Mga idol at kabayan, breaking news! Pilipinas, Japan at Amerika nagpakita ng puwersa sa West Philippine Sea. Warship ng Japan at Pilipinas at ang U S Navy P eight A Poseidon nagsanay malapit sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Samantala, ang barkong pandigma ng Amerika naman, ang U S S Preble D D G eighty-eight, mag-isang pinasok ang Spratly Islands upang ipakita na hindi ito pagmamayari ng China. Hindi lang yan mga kabayan, mga A ten Thunderbolt two ng Amerika galing pa ng South Korea dumating sa Clark Air Base sa Pampanga para magsanay sa mga eroplanong mandirigma ng Pilipinas. China, wala nang kawala at wala na ring idadahilan na ang Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal ay sa kanila. Nasa kamay na ng pamahalaan ng Pilipinas ang dalawang daan siyam na pung taong mapa na nagpapatunay na ang Panacot o Bajo de Masinloc at Spratly Islands ay bahagi ng Pilipinas. Ito ang tinatawag na Mother of All Maps ng Pilipinas na isa sa mga dahilan kung bakit tayo nanalo sa twenty sixteen Arbitral Award laban sa China.
Well, the claim that uh, the area where uh, the incident happened is their territory is really a lie, a bold-faced lie, and it's not established under any norm of international law, save for their uh, uh, their own uh, uh, you know, stealing of, of the same as their own, appropriating the same illegally.
Nagsagawa ng Multilateral Maritime Cooperative Activity o M C A sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang mga militar ng Pilipinas, Estados Unidos at Japan nitong Biyernes. Ganyan dapat, kailangan ipakita ng mga magkaalyado ang kanilang suporta sa Pilipinas upang ipaalam sa China na hindi tayo nag-iisa. Sinabi ng U S Indo-Pacific Command na ang kaganapan ay nagpapakita ng pangako ng tatlong bansa na pahusayin ang regional at international cooperation. Ito na ang ikalimang Multilateral Maritime Cooperative Activity na isinagawa sa West Philippine Sea nitong ika-anim ng Disyembre taong twenty twenty-four. Kabilang sa mga military assets na nakilahok sa Multilateral Maritime Cooperative Activity ay ang U S Navy P eight A Poseidon. Sa Pilipinas naman, idineploy ng Philippine Navy ang B R P Andres Bonifacio, P S seventeen at isang C ninety Patrol Aircraft. At sa panig naman ng Japan, nagdeploy ito ng G S Samidare D D G one zero six, isang destroyer. Ginanap ang pagsama-sama ng mga assets ng tatlong mga bansa sa gitna ng patuloy na panghimasok at pagiging agresibo ng China sa mga barko ng Pilipinas. While hindi dito nagtatapos ang suporta na ibinibigay ng mga kaalyado ng Pilipinas sa mga nagtatanong bakit walang barkong pandigma na ipinadala ang Amerika upang makilahok sa Multilateral Maritime Cooperative Activity. Inihayag ng U S seven Fleet noong ika-anim ng Disyembre na ang isa sa kanilang barkong pandigma ay nasa Spratly Islands at nagsasagawa ng Freedom of Navigation Operation. Ayon sa pahayag ng seven Fleet, nagpatrol ang U S S Preble D D G eighty-eight sa Spratly upang ipakita na tinututulan nito ang mga Na pag-aangkin ng China. Nagsagawa ang U S S Preble D D G eighty-eight ng isang operasyon kung saan nagpapakita ng mga karapatan sa paglalayag ng naaayon sa international na batas at hinahamon ang mga pagbabawal na ipinapataw ng People's Republic of China. Dagdag pa ng Amerika, hinahamon nito ang sobra-sobrang mga pag-aangkin sa maritime at walang miyembro ng international na komunidad ang dapat takutin o pilitin na isuko ang kanilang mga karapatan at kalayaan. Sa Japan at Amerika, maraming salamat. Akala nyo tapos na? Meron pa. Mga eroplanong mandirigma ng Amerika dumating sa Clark Air Base sa Pampanga. Dumating ang hindi bababa sa apat na mga A ten Thunderbolt at isang C one thirty H two sa Pilipinas para sa isang napakahalagang misyon. Ang mga A ten Thunderbolt two na galing pa ng South Korea ay magsasagawa ng isang military exercise kasama ang Philippine Air Force. Ito ang tinatawag na Dynamic Force Employment Exercise. Ang Pilipinas at Amerika ay magsasagawa ng makatotohanang pagsasanay sa labanan at ang pagbibigay daan sa mabilis na magtalaga ng mga puwersa sa buong rehiyon upang mapanatili ang kahandaan at katatagan. Okay ba sa inyong mga kabayan ang suporta at tulong na ibinibigay ng Amerika sa hukbong sandatahan ng Pilipinas? Sa ibang balita naman, mapa na dalawang daan, siyam na pung taon na na kinilala bilang seventeen thirty-four Murillo Velarde Map. Ang nasabing mapa ay binansagang Mother of All Philippine Maps ay formal nang nasa kamay ng gobyerno ng Pilipinas. Ito ang mapang may malaking ambag kung bakit nanalo ang Pilipinas sa twenty sixteen Arbitral Tribunal laban sa China. Ang mapang ito ang siyang nagpapatunay na ang West Philippine Sea, kabilang na ang Spratly Islands, ay parte o bahagi ng Pilipinas. Hindi lamang yan mga kabayan, sa mapang ito ay nakalagay ang Panacot o Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc o Panatag Shoal ay bahagi din ng Pilipinas. Sa madaling salita, tama, atin ang West Philippine Sea.
This historic artifact was among the over two hundred and seventy maps submitted by the Philippines to the Arbitral Tribunal consti- constituted under the United Nations Convention on the Law of the Sea in two thousand thirteen. And these maps were crucial in establishing the Philippines' entitlement to maritime areas, as reaffirmed in the two thousand sixteen Arbitral Award on the South China Sea. The Murillo Velarde map, in particular, provided critical evidence to demonstrate that the Philippines has continuously exercised authority and jurisdiction over what is now identified as Panacot Shoal, now Scarborough Shoal, and Los Bajos de Paragua, Spratly Islands. The two thousand sixteen Arbitral Award clarified maritime entitlements under UNCLOS, reinforcing our rights over resources with our exclusive econo- within our exclusive economic zone and continental shelf. Today, we honor a foundation document that embodies the truth of our nation's maritime heritage. This map's significance transcends the time that it has existed. What began as a map of the Philippines during the Spanish era became a formidable piece of evidence in our assertion of our rightful entitlements in the complex legal arena of the twenty-first century.
It reminds us that when history, when meticulously preserved, wields immense power to inform and to uphold the truth.
Sa ibang balita naman, muli na namang binansagan ng Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro ang China na sinungaling matapos sabihin ng China na kanila ang Bajo de Masinloc.
Well, the claim that uh, the area where uh, the incident happened is their territory is really a lie, a bold-faced lie, and it's not established under any norm of international law, save for their, uh, uh, their own, uh, uh, you know, stealing of, of the same as their own, appropriating the same illegally. So I, I think they will just continue to uh, go forward with this narrative while we have to work uh, internally to strengthen ourselves and to work with like-minded nations such as Japan uh, in order to counter this illegal narrative. As I said, uh, we really need to build uh, international voices of condemnation against this because the whole world does not support China. There is no visible, uh, there is no visible declaration of support for China's uh, gratuitous claims in the South China Sea. But there is condemnation. So uh, I think uh, China will just continue to do what it does uh, without regard to other people's rights, because that's, uh, that's what they can do.
Secretary Teodoro, how do you think about the GSOMIA uh, negotiation with Japan uh, to share the data collected by these radars?
Well, uh, that is some a matter that we still have to discuss and to explore uh, potential synergies on.
Laban Pinas.